Magandang hapon mga kabraso. Ayan po. Ah, dayo po tayo, dadayo. Malayo na po yung biniyahe ko. Ayan po, may mga barko na dito. Barko dito. Pati dun sa unahan, may barko din. Barko here, barko there, barko everywhere. Okay. Malayo ito, malayo. Bale, isang oras na tayong nagbiyabiyahe mahigit. Ngayon, parang wala pa tayo sa kalahati. Ayun, may barko na naman doon. Malaki oh. Itatago muna natin yung camera natin mga kabraso at umuulan doon sa direksyon na pupuntahan natin. Malayo pa po yung biyahe natin. Uh, update na lang po mamaya kapag nakarating na tayo doon sa lugar na yon. Bali, magpapalipas pa tayo ng gabi niyan. Hindi tayo ngayon makakapaghunting. Uh, bukas pa ng umaga. Kasi mamayang gabi yung high tide na ano, malaki. Nagbiyahe lang tayo ngayon kasi malayo nga. Baka gabihin din tayo. Mahirap. Malayo tong biyahe. Morning mga kabraso. Ah, dito na tayo. Papunta na ako sa bangka na gagamitin ko. Bali, hindi natin gagamitin yung motor kasi hibas. Dito na tayo sa spot na dinayo natin sa lugar. Ayan. Alas singko diyes yung oras natin. Kanina pa ako lumabas, mga one thirty pa lang, madaling araw. Kasi malayo yung pasukan dito. Eh, may basan yung bangka. Inilabas ko muna dito yung bangka tapos umuwi ako. Yun, babalikan natin yung bangka. Doon, doon ko ginarahe. May naglalambat dito. Binubulabog nila oh. Yan din yung ginagawa namin ni Patpat ah. Marami din banak dito. Pasikat pa lang yung araw. <coughs> Sana lang swertein tayo mga kabraso. Ganda yung buhangin nila dito. Talaga. Pero bawal daw kuhaan ito. Napakakapal. Puro buhangin. Magandang paliguan.
Medyo malayo pa din yung sasagwanan natin, yung spot na pupuntahan. Ito na yung bangka ni hiniram ko. Luma na to. Buti na lang dito pa yung mga ano natin. Ayan, so kita-kits na lang po sa spot mga kabraso. Solo tayo, solo. Dito na tayo sa spot mga kabraso. Antayin na lang natin magliwanag. Ayan. Pakita ko lang muna sa inyo yung mga ibon na yan na dito mismo nagpapalipas ng gabi sa mga bakawan. Iba't ibang klase ng ibon. Ayan, yung mga lumilikha ng ingay. Yung mga tunog. Naggagandahang tunog. Ayan o. Napakarami yan. Hanggang mamaya pa yan yung liparan na yan. Yung iba kasi ay nakaano pa sa mga puno. Parang akalain mo rin na ano, virgin forest ito. Hindi po. Ako na lang po yung virgin dito. Ay. Lalo na sa gitna. Ayun yung napakaingay na yun. Ayan. Ang ganda. <laughs> Ang ganda. Talagang napakaraming, napakarami nila dito. Punong-puno. Madilim pa yung mga ilalim kaya antayin muna natin magliwanag unti. Talagang libo-libong mga ibon yung andito. Ilan lang yan sa mga nagpapahinga dito. Ito sa gilid lang to. Yung pinakaano talaga ay doon sa gitna. Napakaingay doon sa likod.
Talagang maraming ibon yan. Yan o. Ito napakalawak na lugar na to. Ito yung susuyurin natin. Di, na, di natin kayang suyurin to, pero yun. Sana lang yung target natin ay makadali tayo. Tagal na tayong di nakakadali. Pamasko man lamang. Pumasok na tayo mga kabraso. Ayan. Sa di kalayuan, may bakas agad tayong nakita dito. Yung mga bakas. Hindi to kalumaan. Pero may naghunting dito. Kahapon lang siguro yung naghunting. Hinahanap din to, hinahanap. Sana lang hindi ito nadali. Yun yung mga bakas. Subukan lang natin. Sana lang. Lumabas na tayo dun mga kabraso. Dun tayo galing. Wala, hindi natin nakita yung mga bakas. Lumabas. Pumunta sa may sapa. Napakalalim dito. Yun po yung bangka natin doon. Tawid lang tayo. Tapos paikot, diretso dito. Yun lang yung bakas doon, isang klase lang. Panibagong bakas mga kabraso. Medyo nabubura din yung mga bakas niya. Yung ano kasi, nakaraan eh, paulan-ulan talaga.
Kahit kahapon umulan. May bago na naman dito mga kabraso. May nakita na naman tayo ditong napakalaking bakas. Kala mo'y bakas ng ibon. Ito siya. Ito dumiretso. Yan. Tsaka ito. Dito yung pinakamahaba oh. Pinakamalaki. Saan kaya pumunta ito? Malaki na yung pinagtataka ko mga kabraso. Ilang paghahunting na to. Ni isa, wala tayong nakukuha. Nakakakita tayo ng mga bakas. Ito sure ball to sa ano to. Bakas to ng bulik. Saan kaya pumunta? Ito dito. Lumabas na naman tayo mga kabraso. Dito. Dito tayo galing. Wala na naman. Yun sa bulik yun, sure ball. Napakalalaki ang ano. Yun yung mga nasa mahigit isang kilo, mga dalawang kilo ganyan. Pakalayo pa yung bangka natin. Dito, tapos na natin yan doon. Yung bahagi na yun, yung malawak. Tumawid tayo dito. Tapos na rin. Dito, inikot. Tatlong klaseng bakas yung nakita natin pero ni isa wala na naman. Ito yung pinaka ano talaga sa ano ng paghahunting. Simula dati, nung kahit nag-uumpisa pa lang ako maghunting. Ito, pampitong bisis na paghahunting. Simula pa doon sa atin na ilang bisis na doon, ganon din wala. Nakakakita man tayo ng mga bakas, yung mga bumababa sa ibasan, pero Dati nakikita ko yan. Kahit sa hibasan. Sa pagdating sa may tubig, titigil yan. Ewan ko lang, laki ng pagtataka ko. Ba't kaya? Abay, nagsimba naman ako. Nagsimba ako bago tayo dumayo. Tsaka naligo pa ako ng ano, yung meron yan dito, yung pantanggal malas daw. Nagtubas kung tawagin dito. Ay nako. Parang sign na ata ito. Pinapatigil na ba tayong maghunting? Napakalayo na to. At saka puro baka, bakawan yan na malalawak. Talagang hunting area to. Bakit kaya? Layo. Napakalayo pa ng lalakarin ko. Ano pa? Halos di matanaw ata yung bangka natin. Ganyan oh, kalalim dito. Dito ako unang pumasok kanina. Ito yung bakas ko. Punta doon, ikot. Hindi na maganda ito. Yan, nasa bangka na tayo mga kabraso. Wala talaga. Dumaan pa ako dito. Habang papunta dito sa bangka, sa looban ako dumaan. Dinaanan ko rin kanina kasi may bakas nga. Dinouble check natin. Wala talaga. Grabe. Tingnan niyo yung kulay ng pako mga kabraso. Itim. Dahil yan sa yung parang katas ng mga dito sa bakawan. Dumidikit. Ayan yung dinaungan natin dito ay may tubig na hanggang dun. Samantalang kanina ay tumawid tayo dyan, hibas yan. Hanggang dito lang yung tubig. Sa may sapa. Ngayon high tide na naman. Wala tayong magagawa eh. Uwi tayo niyan. Wala pa tayong baon na ano, kakagutom. Whew. Wala talaga, pero sige lang. Tuloy. Ganun talaga eh, kung pagsubok man, eh di wag tayong susuko.
Bawi sa ibang pagkakataon. Ay, pasensya na po. Di tayo nakadali mga kabraso.